Nagsimula ka na bang makaramdam ng kilabot sa gitna ng gabi, na para bang may nagmamasid, nagbabantay? Naranasan mo na bang magising sa hating gabi, pawisan at takot, dahil sa isang panaginip na tila totoo? Sa Pilipinas, hindi lamang simpleng guni-guni ang mga ganitong karanasan. Madalas, ang mga ito ay naugnay sa isang nilalang na kilala sa buong kapuluan, ang manananggal. Ngunit ano nga ba talaga ang manananggal? Isang bangungot lamang ba sa ating isipan, o may mas malalim pa tayong dapat alamin? Sa paglalakbay natin ngayon, hindi lamang tayo basta-basta magbabahagi ng mga kwento. Hindi tayo magiging tagapaghatid lamang ng mga alamat. Sa halip, susuriin natin ang mga misteryo sa likod ng manananggal. Iisa-isahin natin ang mga kwento, ang mga paniniwala, at ang mga karanasan na nagbigay buhay sa nilalang na ito sa loob ng maraming henerasyon. Aalamin natin kung saan nagmula ang mga kwento tungkol sa manananggal. Paano ba ito naging bahagi ng ating kultura? Ano ang mga katangian nito, at paano ito inilalarawan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas? Hindi tayo magtatapos sa pagbabasa ng mga kwento. Susuriin din natin ang mga implikasyon nito sa ating lipunan. Paano ba nakaapekto ang paniniwala sa manananggal sa ating mga kilos at desisyon? Ano ang mga hamon na kinakaharap natin kapag pinag-uusapan ang mga ganitong bagay? Sa kabuuan, ang ating paglalakbay ay magiging isang pagtuklas sa ating sarili, sa ating kultura, at sa mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Kaya't ihanda ang iyong sarili para sa isang paglalakbay na puno ng misteryo at pagtataka. Magsisimula tayo sa pagtuklas ng mga unang hakbang tungo sa pag-unawa sa manananggal. Mula sa mga kwento ng ating mga ninuno hanggang sa mga modernong pag-aaral, susuriin natin ang bawat anggulo upang malaman kung ano nga ba talaga ang manananggal. Handa ka na bang sumama sa akin sa pagtuklas ng katotohanan sa likod ng alamat? Tara na't alamin natin! Ngayon, balikan natin ang pinagmulan ng kwento, ang mga ugat na humuhubog sa ating pananaw sa manananggal. Bukod sa mga alamat na ating naririnig, may mga hinala rin na nag-ugat ang konsepto sa ating prekolonyal na paniniwala. Sa panahon bago pa man dumating ang mga Kastila, laganap na ang mga animistikong paniniwala sa ating mga ninuno. Naniniwala sila sa mga espiritu na naninirahan sa kalikasan at sa mga nilalang na may kakayahang magbago ng anyo. Dagdag pa rito, ang mga kwento tungkol sa mga nilalang na nag-aalis ng kanilang mga katawan ay maaaring may kaugnayan sa mga ritual ng pagpapagaling at pagbabagong buhay. Sa ilang tradisyon, may mga shaman o babaylan na gumagamit ng mga gamot at ritual upang makapaglakbay sa espiritual na mundo. Sa ganitong konteksto, ang paghihiwalay ng katawan at kaluluwa ay maaaring maging simbolo ng paglalakbay sa ibang dimensyon o ng pagpapagaling sa pamamagitan ng pag-alis ng mga masasamang espiritu. Gayunpaman, hindi lamang sa mga ritual at paniniwala nag-ugat ang mga kwento tungkol sa manananggal.
Mayroon ding mga salik na pang-ekonomiya at panlipunan na nag-ambag sa pagkalat ng mga kwento. Sa mga rural na lugar, kung saan mahirap ang buhay at limitado ang kaalaman sa medisina, ang mga sakit at kamatayan ay madalas na hindi maipaliwanag. Kaya't ang mga kwento tungkol sa mga nilalang na nagdudulot ng sakit at kamatayan ay maaaring naging paraan upang ipaliwanag ang mga misteryosong pangyayari. Sa kabilang banda, ang mga kwento ng manananggal ay maaaring naging paraan din upang kontrolin ang mga kilos ng mga tao. Sa pamamagitan ng pagtatakot sa mga tao, maaaring maging mas madali ang pagpapatupad ng mga patakaran at tradisyon ng komunidad. Halimbawa, kung ang isang tao ay lumalabag sa mga kaugalian, maaaring siya ay mapagbintangan na may kinalaman sa manananggal na magdudulot ng takot at pag-ingat sa iba. Ngayon, isaalang-alang kung paano nagiging bahagi ng ating kamalayan ang mga kwento. Ang mga kwento ng manananggal ay hindi lamang basta-basta mga kwento, ito ay mga salamin ng ating takot, ng ating pag-asa, at ng ating paghahanap ng kahulugan sa mundo. Sa pag-unawa sa mga pinagmulan nito, mas maintindihan natin kung bakit patuloy itong buhay sa ating kamalayan. Ngayon, matapos nating tahakin ang mga landas ng mga kwento at paniniwala, parang tayo'y naglalakbay sa isang mapanglaw na gubat kung saan ang bawat puno ay may nakatagong kwento, ang bawat anino ay naglalaman ng misteryo. Sa ating paglalakbay, natuklasan natin ang mga ugat na humuhubog sa ating pag-unawa sa manananggal, isang nilalang na hindi lamang sumasalamin sa ating takot, kundi pati na rin sa ating kultura at kasaysayan. Sa paglalayag natin sa kalaliman ng mga kwento, tila ba tayo'y naghuhukay ng isang lumang kayamanan? Ang bawat hakbang ay nagbubukas ng mga bagong tanawin, nagpapakita ng mga koneksyon na hindi natin inaasahan. Ang mga kwento ng manananggal ay hindi lamang mga alamat na isinasalin-salin, kundi mga salamin din ng ating mga paniniwala, ng ating mga karanasan, at ng ating mga pag-asa. Kung ating pagtutuunan ng pansin ang mga bagay na ating natuklasan, tila ba tayo'y naglalakad sa isang malawak na larangan, kung saan ang bawat bulaklak ay may sariling kulay at kahulugan. Ang mga kwento ng manananggal ay hindi lamang simpleng mga kwento, ito ay mga simbolo ng ating pagkatao, ng ating mga takot, at ng ating pag-asa. Sa pag-unawa natin sa mga pinagmulan ng mga kwento, sa mga salik na nagbigay buhay sa kanila, tila ba tayo'y nagtatayo ng isang tulay sa pagitan ng nakaraan at ng kasalukuyan. Ang pag-aaral sa mga ito ay nagbibigay sa atin ng kakayahang masuri ang mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Tayo'y parang mga magsasaka na nagtatanim ng mga binhi ng kaalaman. Sa bawat hakbang, sa bawat pag-aaral, nagiging mas malawak ang ating pang-unawa. Binubuo natin ang ating sariling pananaw, na nagbibigay daan sa atin na harapin ang mga hamon ng buhay ng may mas malawak na kaalaman at pag-unawa.
Sa pagtatapos natin sa paglalakbay na ito, ang mga nakalap na impormasyon ay parang mga hiyas na nakalap sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang mga ito ay nagbibigay liwanag sa ating landas, na nagpapakita ng mga bagong posibilidad at nagpapalawak ng ating pananaw sa mundo. Sa paglalakbay na ito, hindi lamang tayo natuto tungkol sa manananggal, kundi pati na rin tungkol sa ating sarili. Sa ating pagtatapos ng paglalakbay sa mundo ng manananggal, hindi tayo dapat magtapos sa pag-isip na tapos na ang lahat. Bagkus, ang tunay na paglalakbay ay nagsisimula pa lamang. Natingnan natin ang mga kwento, sinuri ang mga pinagmulan, at tinuklas ang mga implikasyon. Ngunit ang tunay na diwa ng pag-aaral ay hindi lamang ang pag-alam ng mga katotohanan, kundi ang pagbuo ng ating sariling pananaw. Ang manananggal, sa kabila ng kanyang katatakutan, ay hindi lamang isang nilalang na dapat takutan. Siya ay salamin din ng ating lipunan, ng ating mga takot, at ng ating mga paniniwala. Sa pag-aaral sa kanya, natutunan natin na ang mga kwento ay hindi lamang kathang-isip, ito ay naglalaman ng mga aral, ng mga babala, at ng mga pahiwatig tungkol sa ating pagkatao. Sa pag-unawa sa kanya, mas lalo nating maintindihan ang ating sarili. Ang pag-aaral sa manananggal ay nagtuturo sa atin na huwag maging takot sa mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Sa halip, dapat tayong maging mausisa, handang tumuklas at magtanong. Ang pagiging mausisa ay nagbibigay daan sa atin na masuri ang mga bagay-bagay na hindi agad-agad tumatanggap sa mga kwento ng walang pag-isip. Sa paglalakbay natin, nalaman natin na ang mga kwento ng manananggal ay nag-ugat sa ating mga ninuno, sa kanilang mga paniniwala, at sa kanilang mga karanasan. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating kultura ay mayaman, puno ng misteryo, at dapat nating pangalagaan. Ang pag-aaral sa ating kultura ay nagbibigay sa atin ng pagkakakilanlan, ng pagmamalaki sa ating pinagmulan. Kaya't sa pagtatapos natin, hindi tayo dapat matakot sa dilim. Sa halip, dapat tayong maging matapang na harapin ang mga misteryo, ang mga takot, at ang mga hamon ng buhay. Ang pagiging matapang ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng takot, kundi ang pagharap sa takot. Ang pagiging matapang ay nagbibigay daan sa atin na maging mas malakas, mas matatag, at mas handa sa mga pagsubok. Ang tunay na paglalakbay ay ang pagtuklas sa ating sarili. Sa pag-aaral sa manananggal, natutunan natin na ang pag-aaral ay hindi lamang tungkol sa pag-alam ng mga katotohanan, kundi ang pagbuo ng ating sariling pananaw. Ang pag-aaral ay nagbibigay sa atin ng kakayahang mag-isip, magtanong, at magpasya. Sa pagtatapos, naway maging inspirasyon ang manananggal sa atin. Maging inspirasyon siya na maging mausisa, maging matapang, at laging hanapin ang katotohanan. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula na ngayon.